Ngayong araw ay dadalhin ko kayo sa isang mahalagang update tungkol sa politiko-aktor na si Arjo Atayde. Kamakailan lamang, at para sa mga naghahanap ng katotohanan, kinlaro niya ang usapin tungkol sa tinaguriang Ghost Projects sa kanyang distrito sa Quezon City. Noong Oktubre dalawampu't walo ngayong taon, sinabi ni Arjo Atayde na sa first Congressional District ng Quezon City, walang ghost projects na nakatala sa ilalim ng kanyang mandato. Sabi niya, lahat ng proyekto ay na-inspeksyon, may dokumento, may aktwal na location work, at hindi siya sangkot sa anumang clandestine scheme na walang katotohanan. Sa tala ng ulat, sinabi ng mga kinauukulan na ang mga inspeksyong flood control at drainage project na unang tinawag na ghost ay may tamang coordinates at tapos na, ilang proyekto ay nakumpleto na, habang ang iba naman ay sinuspinde dahil sa iba pang issue, ngunit hindi dahil sa pagiging ghost. Pero importante ring tukuyin, ang pagsasabi na walang ghost projects ay hindi pa nangangahulugang ganap na absuelto siya sa lahat ng aspeto ng legal na pananagutan. Walang formal na jurisdiksyon pa na nagdeclare ng ganap na walang sala sa isang criminal case hinggil dito. Samantala, ayon kay Ogie Diaz sa kanyang segment, sinabi niyang hindi kasama si Arjo Atayde sa mga kinasuhan ng I C C. Kaya, ang kasalukuyang estado, si Arjo Atayde ay matibay ang tugon sa akusasyon, ipinakita ang ebidensya ng mga aktwal na proyekto, ngunit patuloy pa rin ang mata ng publiko at media sa anumang susunod na kabanata nito. Kung ikaw ay bahagi ng aming community, mahalagang manatiling updated. Ano ang magiging susunod na hakbang ng kinaukulan? Magkakaroon ba ng formal na pagsisiyasat, at paano ito makaapekto sa reputasyon at karera ni Atayde?